Sarap po. Yes, pahawak mo.
Ikaw na magbigay nun. Ako pa.
Tinawag ka kasi.
Ako pa.
Tinawag ka kasi.
<laughs> Okay, nakuha na namin ang aming boarding pass. Nakapila na kami ngayon sa immigration para sa interview. Good luck sa amin.
Dahil required yung immigration.
Good luck, good luck. Nakalagpas na kami sa immigration. Si Janjan na lang yung inaantay namin. Ang tagal niya, guys. Anong, kung ano, kung ano, ano bang sinagot mo doon, ang tagal mo. Papunta na kami sa mga gates, pero for the meantime, kakain muna kami since wala pa kaming breakfast. So, let's go. Hanap muna tayo ng kainan. Tapos na kaming kumain. Pupunta na kami sa boarding gate namin para doon na kami mag-aantay.
Walang mga ano dito, mga
So, ang kasama ko pala sa Thailand ay siya, si B P O C J.
B P O C J.
<laughs> At saka syempre si Mark.
B P O C J, papanalunin mo naman kami. Ubos na yung limang. Meron pala sa Vision Express, oh.
Nandito na kami, nag-aantay na kami sa boarding gate namin. So, nine o'clock yung aming flight. We have one hour, more than one hour pa.
Pwede pala to.
Waiting lang kami dito. Ibigay na namin ang aming boarding pass. Ready ka na ba? Saan ka upo?
nineteen B.
<laughs>
Power bank yun. Sorry.
Ako na muna. Perfect. Dito tayo malapit sa bintana, guys.
Ayun na lang.
Ah? Ah.
Mabilis mo na kausap.
Baby, hindi tayo magkatabi.
Ano?
<laughs> Clingy.
Isa.
Para sa kaalaman ng lahat, ang pagkuha o pagtanggal ng life vest.
Sawadee ka! <laughs> Dito na kami sa Bangkok. Connecting flight kami, kaya tignan muna namin kung ano mangyayari dun sa loob. Okay, so nagpapalit na kami dito ng baht money. Okay, napilitan na rin po siyang magpapalit. <laughs> Tapos na, nakapag-change na kami ng baht money. So yung five thousand dito guys, ano lang, one thousand seven hundred fifty sa pera nila. Sobrang baba. So malalaman <laughs> namin kung gaano kabilis ito mauubos.
Hindi yan.
Okay, kailangan namin pumila uli dito sa immigration.
Ayun yung SIM card.
Nakalagpas na kami ng immigration guys. Pababa na kami dito dun sa parang pinaka main lobby ng airport nila. Hindi namin nakikita dito sa L E D board na to yung flight, next flight namin. So kailangan namin malaman kung tanong na si Mark sa information.
Lalabas daw tayo.
So yun na, nakausap na ni Mark yung sa information. Ang sabi, lalabas kami dito, le-left kami, then tataas kami ng tatlong floor. Yan, nakita na namin yung departure.
Three,
Okay, na-reach na namin yung floor na sinasabi ni ate.
fourteen forty.
May mga board ulit dito.
Wala pa, hindi pa lumalabas.
Do-double check na lang namin.
fourteen twenty pa lang.
Buti na lang, andito si Mark at si Jan Jan <laughs> para i-check yung mga ganitong bagay. Kaya ako, pa-video-video na lang. Dito kami sa parang food court nila, guys.
Nakikita niyo sa
Pakita ko sa inyo.
Wala pa nga dito.
Meron silang parang food court dito.
Ano?
Ayan. Kumain muna kami dahil wala yung, wala pa yung flight details namin.
Magkano kaya Potato Corner dito?
Magme-merienda muna kami. Nag-order ako ng waffle with mango and ice cream. Tapos si Mark nagkape lang. Ang cost namin is three hundred four. So in peso, nasa eight hundred siya. Medyo pricey. Good luck sa amin. Nakalagay sa board, canceled yung time ng ano namin, um, boarding time. Tapos iba yung nakalagay dun sa flight details. Kaya nagtanong-tanong pa kami. So may tinuro sa amin, counter twelve daw, tas turn left. So pupuntahan namin ngayon para i-check nila Mark kung ano na. Check namin kung ano na yung meron. Okay na, nakapasok na ulit kami para dun sa connecting flight namin.
Lalakad na kami ngayon papasok sa gate forty-five. Doon kami papunta. Konting minuto na lang din mag ano na rin kami. Boarding time na namin. So ito na ang totoong laban pagkalapag ng Phuket. Papasok na kami ngayon.
เพื่อความ ปลอดภัย
Tinapa.
twenty tayo.
กรุณาปลดสายรัดเข็มขัด ที่ นั่ง ปิดโทรศัพท์มือ
Amoy tinapa.
<laughs> Si Raul.
ถือรวม ทั้งอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ทุก ชนิด และ งดสูบ บุหรี่ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
Amoy tinapa, di ba? Amoy tinapa.
Amoy tinapa.
ขอ ขอบพระคุณในความร่วมมือ ค่ะ
Amoy tinapa dito. Sa Phuket. Sinasabi sa'yo.
Attention please, the aircraft refueling is in process.
Kahit wala ka pa sa Phuket.
For your safety,
Totoo nga, amoy tinapa.
Baka sa ulam yan.
please release your
Mga nakaprep na pagkain.
Oo, hindi na.
Okay, twenty. Dito ulit tayo. O, ikaw naman dun sa ano. O, baby, ikaw na.
Kaya nga titingnan.
Ako naman sa gitna. Nakaupo na kami, guys. Change, ano na kami. Seating arrangement. Si Mark naman yung malapit sa bintana. Meron kaming one and a half hour to travel from Bangkok to Phuket. So, yun. Meron ulit tong free meal. <laughs> Kakain ulit kami. Patabaan ng labanan dito. Ayun lang, update na lang. Alright! Finally! We are already here now in Phuket, Thailand.
Okay, wait here, please. But we have to claim our baggage first. International ticket.
Okay. Andiyan yung pangalan niya. Taray, famous. May pangalan.
Sorry, pasensya ka na.
Medyo mahaba-habang lakaran lang to, guys. From dun sa binaba namin hanggang sa kuhaan ng baggage. Mahabang lakaran, pero ganun talaga.
Leave your belongings unattended, otherwise they will be removed by the airports of Thailand.
Okay, pababa na kami sa baggage claim area.
Please contact baggage service counter. Thank you.
Welcome to Phuket! Check mo nga, may pangalan naman yan eh. Guys, nasad lang ako kasi yung aming mga bagahe. Ganito yung nangyari. Nagkaroon siya ng mga something something. Well, kasalanan din namin kasi ang dami nalagyan to ng mga cover. So, alam naman natin na hinahagis-hagis yan doon.
Okay, nagpunta kami dito sa other side ng exit gate kasi baka nandito yung driver namin. And hinahabol ko tong si robot. Si vacuum robot. Hey! Ayaw niya sa akin. Okay, inabot na kami dito sa labas para hanapin kung <laughs> sino yung driver namin. Okay, finally nakasakay na kami sa aming service.
Ay, no seatbelt?
So, dadalhin na niya kami sa aming hotel, yung Aspiri Hotel.
Ay, sorry.
So how far is the hotel, uh, ta? Like how many?
Oh, one hour.
One hour? Okay.
Okay, from Phuket Airport, one hour away yung nakuha namin na, na accommodation kasi yun ay malapit na sa Patong Beach, which is yung marami na talagang ano.
Patong Beach talaga yun.
Oo nga, Patong Beach nga.
Okay.
So, doon na talaga yung madagat. Kumbaga parang Bulacan to Boracay, ganon. Ganon ang labanan. <laughs> So, <clears throat> doon kami magstay kasi gusto namin ng dagat at mga night out. One hour away siya, so baka makatulog ulit kami sa biyahe. Yung buong first day namin naubos siya sa biyahe. Kaya mamayang gabi susulitin na lang namin ang aming ganap. Tapos tignan namin kung ano yung itinerary namin bukas at saka sa susunod na araw para sulit na sulit yung pag-stay namin dito. Yun, update na lang ulit. Okay, nakita na namin yung hotel namin. So guys, andito na kami sa Aspiri Hotel. Ito yung nabook ni Janjan na hotel para sa amin. So ngayon, nandun na siya sa counter para i-verify yung aming booking. Um, so ito yung counter. Tapos, yan, waiting lang kami dito. Ang maganda dito guys, meron na sila dito sa baba na parang, um, ano tawag dito? Parang booth. So parang may ganyan dito sa baba. Para pwede ka na din dito mag-inquire ng tour or kung ano mang mga activity yung gusto mong puntahan within Patong area. Ayan. So bukas na kami dyan mag-i-inquire for now. Papahinga muna kami. Tapos, after namin magpahinga sa labasan, maraming pwedeng puntahan. So check muna namin yung labas later.
Okay. Finally, nandito na kami sa aming hotel. So, papakita ko lang sa inyo yung aming hotel room. Ito siya. Ito ang kanilang junior suite.
Anong gagawin ko?
Okay, ito yung kanilang closet. So, ang ginawa ko lang, ayan, tinanggal ko lang yung mga important. Binuksan ko lang yung mga lagay ng bags namin para mabilis na lang makakuha. Tapos, ito yung C R. May bathtub. Nilagay ko na yung mga stuff namin doon. Ayan, malaki yung C R guys, para na rin siyang isang kwarto. Kaya, ganito lang siya kasimple. Kasi may T V, parang may couch doon. Tapos parang may balcony lang din dito para makita ang labas. So, check natin kung anong meron sa labas. Ayan, so eto siya. Ayan, ito ang itsura ng labas. At mamaya kami ay, wait lang, sasara ko lang to. Mamaya kami ay pupunta sa labas para mag-ikot-ikot. But for now, pahinga muna kasi yung first day namin talagang inabot lang kami ng biyahe. Umalis kami ng Manila kanina ng four A M. Tas yun, ngayon lang kami nakarating dito, seven eleven P M dito sa Phuket. Ito yung nangyari sa first day namin, biyahe, malayo din talaga kasi from Phuket International Airport to Patong um, area or yung lugar nung, nung Patong Beach mismo, parang one hour away din. Ayun, tas connecting flight pa kami. So from Manila, bumaba kami ng Bangkok, then may two hours kami doon na parang waiting time, then Bangkok to Phuket, tas Phuket to dito na sa Patong. So yun, whole day biyahe talaga siya guys. So ayan, bukas mag-start ang aming journey. Abang na lang po kung ano ang aming mga gagawin. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!